Ayon po sa balita, nireject daw na itong big boss ng Viva Films etong pelikula na ito na itong si Mr. Darryl Yap. Balita na po ngayon yung pag-file nga ng libel case, libel complaints laban kay Darryl Yap ni Vic Sotto, sinamahan ng kanyang butihing may bahay. Yun na daw ang kasagutan kasi nga naman, kahit teaser lang yon at hindi pa naman daw napapanood ng buo yung pelikula, wala pa rin pahintulot talaga eh para gamitin daw yung pangalan ni Bossing Vic Sotto. Maganda, ano, napakahinahon yung kanyang pagsagot sa mga tanong kung bakit kailangan niyang mag-file ng cyber libel complaint laban nga kay Mr. Darryl Yap. Mahinahon, pinag-isipang mabuti, ilang araw ang nakalipas, ano, talaga sigurong dinaan sa tamang proseso. Mahinahon si Bossing Vic Sotto, nakakabilib yun at hindi nakitaan ng galit. Ito daw yung kanyang kasagutan doon sa mga taong nagtatanong kung ano daw yung kanyang masasabi nga tungkol doon sa lumabas na teaser. So ito pala ay hindi pinayagan. So sa ngayon, nagtataka tayo kung paanong nabuo pa rin itong pelikula na ito dahil malapit na daw itong ipalabas. Sa katanungan kung si Vic Sotto ay maghahain din ng TRO para hindi na nga maipalabas ang pelikulang ito, mukhang mga lawyers na lang talaga ang or sasagot sa mga katanungan yan. I mean, lawyers ni Bossing Vic Sotto. Ang sabi kasi dito, hindi talaga ito po pwede sa big boss nga ng Viva Films dahil nga magkaibigan itong mga to. Ang singing career na itong Tito Vic and Joey ay nagsimula sa Vicor Music na pag-aari ng Big Boss. Yan po ay nakita natin, pag-aari ng Big Boss ng Viva Films na si Vic Del Rosario. Hindi niya talaga papayagan siya pa ang maging dahilan para mai-produce at lumabas itong pelikulang ito. Yan po. At i-check nga natin kung under Viva Films pa ba itong pelikulang ito. Pero ang totoo kasi niyan, may kontrata daw itong si Mr. Darryl Yap sa Viva Films. Na ang ibig sabihin, kung yan ay exclusive contract, hindi siya pwedeng gumawa ng pelikula under different movie outlet or movie in the film company. Diba? So yan. Etong laban na ito, dahil sabi nga ni Vic Sotto, galit siya or ayaw niya or dapat parusahan ang mga taong irresponsable, lalo na po pagdating sa social media nga, katulad ng ginawa natin sa Mr. Darryl Yap. 19 counts of cyber libel po ang Final ng grupo ni Vic Sotto at sabi nga niya, tatapusin niya ang laban na ito, kakayanin niya ang laban na ito. Siguro naniniwala rin itong si Vic Sotto na meron talagang mga tao sa likod nito. Pero siyempre tahimik si Bossing Vic sa mga ganyang usapin. Tahimik din siya sa usapin ng ito daw ay posibleng pamumulitika. Napakaganda ng kanyang statement. Napakahinahon, napakalumanay. Kasi kung sa iba-iba yon, talagang magngingitngit ka sa galit sa taong ito. I mean, eto, sa taong katulad na si Mr. Darryl Yap. Good luck.